Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Ateista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi itinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Dahil dito, ito ay ating adbokasya o katungkulan na ibahagi ang mga kaalaman na ito para makasiguro tayo na ang ating mga kababayan ay hindi maloko ng mga simbahan o mga pekeng grupo ng relihiyon na nagbibigay ng mga maling impormasyon, lalo na sa ating mga kabataan na walang kamuwang-muwang tungkol sa mga bagay na ito. At sa gayon, sila makaiwas at magkaroon ng balanseng karunungan at makagawa ng tamang sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Sa huling episode, pinatunayan natin na ang lahat ng bagay na gawa ng kalikasan ay may buhay, na ang buhay ay pwedeng mag-umpisa, mag-umpisa mula sa bagay na walang buhay at ito ay nagiging isang ganap na buhay kung ang tamang kondisyon ay naroroon para mangyari ito. Ang isang kriterya na nagpapatunay kung ang isang bagay ay buhay ay kung ito ay kumukonsumo ng enerhiya mula sa araw o pagkain. Dito pinapakita natin na hindi kailangan ng Diyos ang Diyos para ang isang bagay magkaroon ng buhay. Kung ang Diyos naman ay may superpower na kayang niyang buuin ang lahat ng bagay at kanyang sarili, sino ang nauna, ang bumuo sa kanya o ang binuo niya ang kanyang sarili? Sa episode naman ito, pag-uusapan natin kung ano ba ang layunin ng buhay. Bakit ba tayo nabuhay? Sabi sa Biblia, tayo ay binuhay ng Diyos para magsisi sa ating kasalanan at patawarin ng Diyos upang tayo ay pumunta sa langit. Ginawa niya ito sa pamamagitan ng pagpapanggap na siya ay si Jesus, kung saan sinilang niya ang kanyang sarili sa isang birheng dalaga bilang tao, tapos pinarusahan niya ang kanyang sarili upang ipako niya ang kanyang sarili uli sa krus para buhayin niya uli ang kanyang sarili at sa huli para sarili niyang husgahan ang kanyang mga sariling nilikha kung sino ang dapat pumunta sa langit at impyerno na kanyang sariling mga ginawa. Sabi ng, sabi naman sa siyensya, ang pangunahing layunin ng buhay ay upang tayo at ang lahat ng bagay sa mundo ay magparami, upang ipagpatuloy ang buhay ng inang kalikasan at ng sanlibutan.
Sa resulta ng aking mga eksperimento naman, dalawang bagay ang nadiskubre kong layunin bakit nagkaroon ng buhay. Una, para lumikha ng bagong bagay o buhay. At pangalawa, para maging maligaya ang lahat ng linalang. Yung una na aking tinatawag na neogenism ay pag-uusapan natin sa susunod na episode. Maobserbahan natin na ang mundo ay umiikot sa kanyang sarili at lumilibot sa araw. Ang araw ay nagsisilbing tigabigay ng enerhiya sa buong mundo at ang kanyang sinasakupan. Ang mundo naman ay nagsisilbing parang relos kung saan ang bawat parte ng mundo sa tamang oras ay naaanigan ng araw, kung saan ang mga linalang sa parte nito ay naggagantimpalaan ng liwanag para umusbong, guminhawa at lumago kagaya ng halaman at mga hayop. Pag ang isang halaman ay namulaklak, ito ay nagbibigay, nabibigyan ng gantimpala ng araw, ang pagbunga ng mga prutas nito. Kagaya ng araw, ang hangin, tubig at lupa ay nagbibigay din ng gantimpala para lang lumago ang buong mundo. Ang lahat ng kalikasan, ang lahat ng hayop at halaman sa buong mundo at sa kalikasan. Ano man ang mga gantimpala ng mga ito, ito ay nagbibigay katuparan at kasayahan sa mga kanyang nilaga, nilalang kagaya ng hayop at halaman. Sa tao naman, ang katuparan ay sinusukat sa pamamagitan ng tagumpay sa buhay. Ang iba, ito ay sinusukat sa pamamagitan ng kanilang kalusugan. Malusog lang sila, tagumpay na sila sa buhay. Ang iba naman, ang pamilya, kaibigan at mga anak ang sukat ng kanilang tagumpay. Ano man ang sukatan ng tagumpay, isa lang ang sinasabi nito. Ito ay nagbibigay ng kasiyahan sa huli. Sa madaling salita, ang lahat ng mga bagay kagaya ng hangin, araw, tubig, kalusugan, kaibigan, mga anak, ay mga kasangkapan o tools na may kasamang layunin. Ang mga layunin na ito ay nagdadala ng mga resulta at ang mga resulta na ito ay palaging nagbibigay ng gantimpala o rewards. At ang gantimpala ng mga ito ay nagbibigay kasiyahan. Ibig sabihin, ang gantimpala ay nangunguluga, nangangahulugan ng kasiyahan. Sa kalikasan, ito ay tinatawag na paglago. Sa matematika, ito ay tinatawag na solusyon.
Sa buhay, ito ay tinatawag na katuwaan. Sa tao, ito ay tinatawag na kaligayahan. Kaya ang layunin ng buhay ay wala nang iba kundi kaligayahan. Pag masaya ka, matatawag mo na ang iyong buhay ay kumpleto at hindi mo na dapat hintayin ang pagpunta sa isang boring o walang kwentang lugar, ang langit. Mula dito sa resulta ng ating mga obserbasyon, makikita natin na ang lahat ng bagay na gawa ng kalikasan ay may buhay. Na ang buhay ay pwedeng mag-umpisa mula sa bagay na walang buhay at ito ay maging isang ganap na buhay kung ang tamang kondisyon ay naroroon. Ang buhay ay linikha ng may isang layunin upang lumigaya habang nabubuhay ang isang bagay. Sa susunod naman na episode, tatalakayin naman natin kung paano lumitaw ang mga pisikal na mga bagay-bagay kagaya ng buhay, emosyon, musika, bahaghari, kaisipan, at kamalayan o consciousness. Kung dito sa episode na ito pinag-usapan natin ang why, ano ang layunin ng buhay, sa susunod na episode pag-uusapan natin ang how, paano nagkaroon ng buhay at bagay sa mundo at kalikasan. Kung gusto nyo uli pakinggan ang mga iba't ibang ebidensya kung bakit walang Diyos, pakinggan nyo na lang po ang mga iba't ibang episode na nakalista sa ibaba. Ang mga ebidensya ng mga ito ay hinati natin sa apat na yugto. Ang pilosopiya, teolohiya, scientifico, at teknolohiya. Ngayon, tapos na tayo sa teolohiya, pilosopiya, at nag-uumpisa tayo, matatapos na rin tayo sa mga bagay-bagay tungkol sa scientifico. At kung gusto niyo pag, uh, i-refresh ang inyong sarili sa mga kasagutan kung bakit walang Diyos, puntahan niyo lang po ang mga episode nito kagaya sa episode ten, ang pangalang Jesucristo ay wala sa Biblia. Episode eleven, si Jesus ay hindi ang tunay na Mesiya. Sa episode twelve, ang kabastusan ni Jesus. Ang episode thirteen na nagpapatunay kung ano ba ang anyo ni Kristo. Ang episode fourteen, ang mga kasamaan ng Diyos. Ang episode sixteen, ang Diyos ba ay babae at lalaki? Episode eighteen, tayo ba, ang tao ba ay walang kaluluwa? O ta- ang tao ba ay may kaluluwa? At episode nineteen, bakit walang langit?
Doon po sa aking mga tagapakinig na nag-subscribe, nag-like at nag-share ng mga videos ko, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Dahil sa inyo, pwede tayo maging daan na ituwid ang ating mga mali, magbigay ng balanseng edukasyon, mapalawak ang tamang kaalaman at maging boses ng ating adhikain para mapaunlad ang ating mga mamamayan at ang bansang Pilipinas. Kayo rin ang nagbibigay ng katuparan para ipagpatuloy ko itong podcast na ito. Kaya sa muli ng ating talakayan, ito po muli ang inyong Mang Atyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya, makahulugan, at kasiyahan, sipag, sikap at kaalaman, ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po uli sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong Ateista ng Pilipinas. Mabuhay po ang Pilipinas. Salamat po.